Umabot na sa mahigit one hundred one million ang populasyon sa Pilipinas batay sa pinakabagong census. Pero ayon sa ilang eksperto, hindi sumasabay sa paglobo ng populasyon ang paglago ng ekonomiya. Ang posibleng ibunga raw nito, mas mahirap na buhay para sa mga Pilipino. May report si Sherrie Ann Torres.
Kung batayan ng siksikan lungsod, hindi maikakailang lumolobo na nga ang ating populasyon. Ang kumpirmasyon nito ang datos mula mismo sa kasalukuyang pambansang census. As of September five, mahigit one hundred one point eight million na ang populasyon ng Pilipinas. Kung ikukumpara mo sa populasyon na naitala noong taong twenty ten, mas mataas itong twenty fifteen ng sampung porsyento dahil mula ninety-two million mahigit, naging one hundred one million mahigit ang populasyon ng mga Pilipino ngayon. Kung sa mata ng marami sa atin, simpleng numero lamang ito. Sa mata ng mga eksperto, malalim ang usapin tungkol sa populasyon ngayon ng Pilipinas. Hindi lang daw kasi ito usapin ng ekonomiya o kaya ay ng ating lahi, kundi usapin din ito sa kakayahang mabuhay ng desente ng bawat Pilipino. Ang usapin ng populasyon may kakambal ding issue ng mga serbisyong dapat na ibibigay ng gobyerno sa bawat Pilipino.
Instead of spending resources for social development, napupunta yung ating pera sa ating uh, infrastructure. Our resources will be drained uh, in terms of uh, building.
Maganda raw ang malaking populasyon kung may trabahong maibibigay. Ang problema,
Right now, there are sixty-one dependents per one hundred Filipinos who are of productive age.
Mm-mm. Mm-hmm.
But not all the one hundred Filipinos are working. Uh, around four to five million are not working or are underemployed.
Mm-mm. Mm-mm.
That means, uh, nabawasan pa yung one hundred who could potentially support the sixty-one.
Mm-hmm.
So we need to provide services for all the dependents in this country.
Ayon sa Commission on Population, sa ngayon ang ideal daw na bilang ay dalawang anak lang sa kada pamilya. Sherrie Ann Torres, G M A News.